Pero kayo na eh, gusto niyong hiwalayan na talaga.
Opo.
Hmm.
Sinabihan ko na rin po siya talaga.
Dahil nagsasama lang ho talaga kayo dahil ano ba?
Iisa lang din po kasi ang ano namin, sabi ko. Sabi niya sa amin, lumayas na daw kami. Hindi ko po inaano kasi talagang wala po kami, sir, mapuntahan. Kung kami lang po talagang may mapuntahan, sir, noon pa.
Hmm.
Hindi na ako nagtiyaga talaga sa ugali.
Pinapakisamaan niyo lang ho pala talaga siya para may matiran ho kayo.
Opo.
Lagi nga po niya sinasabi sa amin, walang kwenta eh.
Hmm.
Ito talaga, medyo malungkot. Kailangan talagang tulungan.
Hindi ho. Iba po yung... Ganito na nga yung buhay, meron pang ganun.
Totoo yun.
Doble po yung sakit.
Oo.
Triple po pala.
Eh, ito naman, sinisave ko yung dalaga, eh, sabi ng nanay, eh, wag na, mas okay sila dito magsama-sama.
Hmm. Hindi ko kaya mas maganda ilapit po natin to sa barangay. Kasi sensitive na po yung ganun eh. Ibang level na po yung ano kasi.
Ang ano kasi dito, hindi sila eh. Yung lalaki eh.
Ah.
Kasi takot sila yung parang magreklamo eh.
Ah.
Una-una, takot sila. Pangalawa, ito si itong nanay, kasi may nanay sila eh.
Hindi, tsaka po ano, talagang may takot to kasi may itak kong laging hawak yun eh.
<laughs> May itak talaga, may hawak. Kaya matutrauma sila.
Ah.
Pero, yun na nga sabi ko.
Ganyan po talaga. Hindi naaalisan ng itak.
Simulat sa po talaga yan, ganyan na talaga yan.
Ah.
May dalang may itak. Kahit yung mga sinong ano, talaga may ano talaga yan.
Mm.
Pero, wala pa naman akong balita sa kanya na kapatay o ano.
May ganun.
Wala. Oo. Ang tao na yan, ano yan, hanap buhay lang talaga.
Okay. Mm.
Siguro pag walang kita, mainit ang ulo, makapagsalita siya ng hindi maganda.
Mm.
So bata, yan yung pagsasabihan mo eh.
Oo.
Kaya dala-dala nila yun.
Pero sa akin, mas maganda pagka gano'n nakaselan, idalhin natin sa barangay.
Ang problema kasi natin, kung yan ang yun sinabi niya at sasabihin natin sa kanya, baka yung pag-alis natin, baka matuloy.
Hindi po.
Ang sistema natin, dapat isave na natin muna sila.
Yeah.
Nakasave na sila.
Mm.
Saka naman natin siyang, ano, kaya sila pinalis namin dahil nga ito ang sabi ng bata.
Yeah. Yeah.
Kasi pag ngayon, aanuhin natin siya tapos hindi sila safe at umalis tayo parehas, 100% yun.
Mm.
Yeah.
Siguro mga pagbalik mo, may ano, save natin muna sila.
Mm.
Pagkatapos yun, saka na natin ipaalam sa kanya. Kaya nilabas na namin yan. Ito ang reklamo.
Mm.
Sirap na natin yun. Barangay.
Yeah.
Tapos sabi niya po wala daw po siyang pakialam kahit kanino daw po siya magsumbong.
Ay, gano'n?
Ano do?
Wala po siyang pakialam kahit kanino daw po kami magsumbong.
Hmm.
Ano do?
Wala daw po siya.
Hindi daw po siya natatakot makulong. Matanda na daw po siya.
Wala daw po pakialam kahit kanino magsumbong sila, hindi daw natatakot.
Yun na nga sinabi ko sa'yo.
Ah.
Dapat isip mo na.
Hmm.
Kasi ang sasabihin natin sa kanya, as tutulungan lang sila sa pag-aaral. Kasi hindi naman niya kaya paaralin yan eh.
Yeah.
Kano lang naman kinikita dyan.
Hmm.
Pag may patay, saka na, 1,000. Minsan pag ano, yun lang.
Saan po yung lupa na gusto niyong ibigay sa kanya, Tay? Sa kanila?
Doon sa kabila, sa ano, sa compound ko.
Compound po niyo.
Yun.
Hmm.
Ano na lang yun eh. Tatayuan na lang natin.
Hmm.
Yun lang. Palagay ko, kagastos tayo doon mga, palagay natin, 150,000.
Hmm.
Yun. Basta mayroon silang CR, may kusina, higaan. Apat lang naman sila eh.
Hmm.
Tapos walang pagbabago.
Yeah.
Nag-aaral siya, tapos ito naman nanay, naglinis-linis dyan.
Yeah.
Tapos ito naman, Sabado at Linggo, tutulong siya dyan sa tindahan ko. So, hindi siya problema ng pang-araw-araw nilang pamasahe.
Hmm.
Pag-aaral at makahiga na na sila ng maayos.
Yeah.
Ito kasi, kahit anong gawin niya, hindi pa natag ang isip niya paano kung siya mag-study.
Hmm.
Tapos itong tatay-tatayan nila, pag may utos at hindi gagawin, sisigawan. Problema.
Hmm.
Ito lang.
Pero kayo, Nay, gusto niyong hiwalayan na talaga?
Opo.
Hmm.
Sinabihan ko na rin po siya talaga.
Dahil nagsasama lang ho talaga kayo dahil ano ba?
Iisa lang din po kasi ang ano namin, sabi ko. Sabi niya sa amin, lumayas na daw kami. Hindi ko po inaano kasi talagang wala po kami sir mapuntahan.
Hmm.
Kaya sabi niya, hiwalay na tao ko. Mas ang tagal ko na kako gusto makipaghiwalay talaga sa iyo.
Yeah.
Nandun pa kami sa kabila, talagang pinapalayas na kami niyan. Papalayasin kami. Hindi, nung humihiyaw po talaga ako sir, sa totoo lang. Narinig nila na sa taas niyan, pinapalayas mo kami, wala kaming pera. Bigyan mo kami sapat na pamasahe, aalis kami.
Hmm. So okay sa inyo na anytime iwan niyo siya?
Opo.
Kay ate. Talagang gusto niyo na lang, gusto niyong makalaya na talaga kay tatay?
Tsaka po nung lalo po siya nagka-cellphone, lalo po siya nagbubunganga lagi.
Hmm. Ayun.
Pati po pagkain niya kailangan pa pong sandukan.
Namagana yung mata ni ate.
Kung kami lang po talagang may mapuntahan, sir, noon pa.
Mm.
Hindi na ako nagtiyaga talaga sa ugali.
Pinapakisamaan niyo lang ho pala talaga siya para may matirahan ho kayo.
Opo.
Lagi nga po niya sinasabi sa amin, walang kwenta eh.
Mm.
Tapos po sinampal niya po ako nung nandun po kami.
Mm.
Nag-igib po.
Bakit daw? Bakit ka sinampal?
Uminit na naman po ulo eh, kahit di po siya inaano.
Mm.
Ayun din po ang gusto ko talagang hiwalayan na yan. Kasi nasasaktan ang mga anak ko.
Okay. Aray, sumakit. Sumakit ang puso ko.
Wala kayong bigas, ha?
Nagpabili po ako 2 kilo.
Tanghali na. Wala kayong plato?
Tinapon niya po lahat sa baba. Kaya kumakain kami sa ano.
Sino po?
Sinabi ko kay madam yun. Si yung asawa ko po.
Tinapon niya po lahat.
Kaya diyan kami kumakain. Sa ganyan, sir.
Sa ano?
Hindi lang makapag-urong, madali lang. Tinapon niya na.
Hingin natin yung tulong ng mga ano, sila Tatay Patrick. Para kung ano man, magawan sila kagad ng bahay para sa kanila.
Kahit po maliit lang, sir.
Mm.
Basta yung kasya lang kami mag-iina eh.
Mm.
Wala akong problema.
Andun. Hindi. May sinasabi si tatay, iiwan niyo talaga na.
Opo.
Kailangan naman talaga. Kayo, hindi niyo naman talaga siya.
Kailangan po.
Hindi niyo naman talaga siya mahal.
Hindi po talaga, sir.
Parang napipilitan lang siya.
Na ano lang talaga kasi wala nga kami mapuntahan eh.
Mm.
Sige po.
Na po, Nay.
Okay po.
Sir, tignan natin yung ano. Tay, Lito. Lito po, ano?
Opo.
Tignan lang po namin yung ano. May pinapakita po si tatay sa amin na ano. Siguro ano, tay, sama natin siya.
Ay, ano naman yun eh. Problema. Tawag dito. Alam niyo naman yung bahay ko eh. Mm.
Lalakarin ho ba natin?
Hindi, magbabantay.
Ah, tara po.
Lalakarin lang ho natin, sir.
Yeah.
Layo ninyo.
O magsasasakyan ho tayo.
Kayo magsasakyan na lang siguro.
Ah, meron ho pala kayong ano. Doon na lang ho tayo, sir.
Ano lang?
Oh. Saan po yung itak nyo?
Nandun, iniwan ko.
Iniwan nyo ho.
Pangit eh. <laughs> Kasama ko kayo, may dadala pa ako itak. <laughs> Hindi na ako nawala ng itak kasi dito maraming mga ahas dyan sa baba. Oo, ay mahirap na wala akong saka kailangan talaga itak dyan kasi yung mga kahoy dyan, naglilinis ako eh. Nililinis ko muna yung punto bago ko hinuhukay. Oo. Kanina nga, naghukay ako eh. Patapos na.
Tatay.
Tara tayo. Dito.
Dapat dito ka na.
Dito ka na, boss.
Dito na lang si tatay. Hindi po. Yan. Okay. Siguro dito po sinasabi nyo.
<laughs> Ito yun. Oh.
Ah. Sa inyo ho pa pala yan.
Ito. Yan. Ito.
Ah, dito po sinasabi nyo.
Oo.
Ah, okay.
Ah, diba? Yan. Ganun na sila. Pwede nila dito yung kwarto nila. Tapos dito yung ano nila.
Mm.
Tapos may bakante pa tayo dyan sa baba.
Mm. Okay.
Ito pa. Ito yung right of way namin.
Mm. Ay, hello.
Diba? Yan. Yan yung right of way. Tinuro ko sa'yo nakaraan.
Ah, right of way nyo yan. Ang lawak pa ho pala ng ano nyo, no?
Oo. Tayo naman. Kung magtayo tayo ng isang foundation ng building, pangka-anuhan lang, kaya natin gawin to.
Mm.
Isa yan sa mga plano kong project na gawin siya ng ano, yun, Dalawang palapag.
Mm.
Yun nga, sa mga batang ano,
Yeah. Thank you, sir.
na walang ano, kaya lang, hindi pa dumating, hindi pa binigay sa atin ng Diyos yung mga plano natin sa buhay.
Mm. Tay, pwede makita yung mata niyo?
Oo naman.
Pwede pong makita.
Nagluluha kasi yung mata ko, kaya nag-ano ako eh. Nakasalamin ako lagi. Nagluluha.
Bakit to?
Pasmado.
Pwede yung makita?
Pasmado mata ko kasi puyat, hihilamos.
Ah. Mm.
Kaya, pag ako lang, ganyan lang. Di ako nakasalamin. Kung may mga tao, nasalamin ako. Siyempre nakakahiya eh.
Yeah.
Oo.
Okay. May tatanong ho ako sa inyo, Tay. Gaano ho kayo masasaktan pagka iniwalan kayo ng asawa niyo?
Ay, okay lang naman sa akin yan. Kasi sanay na rin ako eh. Pangatlong asawa ko na rin yan eh. <laughs> Oo.
Ah.
Siyempre, pagka ganyan, tanggap mo na rin yan.
Pero gaano niyo siya kamahal talaga?
Eh, siyempre, pag asawa, mahal mo talaga dahil asawa mo eh.
Mahal niyo talaga.
Oo.
Mm.
Yun talaga yan.
Sa tingin niyo, nasaktan niyo na ho yung asawa niyo?
Ay, hindi. <laughs> O sa mag-asawa, hindi maiwasan yung magtatalo. Oo.
Mm.
Magmumurahan, hindi maiwasan yan.
Sinaktan, nasuntok, nasampal.
Ay, hindi. Ay, wala. Masama yun. Kasi may batas tayo.
Yung pong ano?
1,000 yan. O, pag sinampal mo at nakita ka ng barangay o kaya sinuplong ka sa barangay, danyos ka, makulong ka pa. O.
Mm. So, never niyo pang nasaktan yung asawa niyo?
Oh, ay, wala. Hanggang talo-talo lang, murahan. Hindi
Yung masasakit na salita, Tay?
ganun lang, magmumurahan kayo, magtatalo, tapos sabay alis.
Ah, hindi niyo nasampal, nasaktan, ganun.
Mahirap yan eh, pag, ay hindi. Kahit anong sa kanya.
Ah,
<laughs> Pati bata, mahirap ka manakit sa panahon ngayon.
sa bata po, nakasakit na kayo.
Ay, hindi rin, kasi may batas yan. Oh. Matindi ang batas ng bata nga sa matanda.
Yung napagsasabihan po ng hindi maganda.
Ayun, ay maaari yan. At huwag kang ganyan. Oh. Kasi kung minsan matitigas din ang ulo ng bata minsan.
Ah, gaano ho katigas yung ulo?
Katulad niyan, mangungulit.
Mm. Tay, dito tayo. Mm.
Ay, makulit.
Upo po.
Tapos may mga tao nag-uusap.
Mm.
Daan ng daan. Eh, ayaw ko naman ganyan.
Ah, sige tayo, upo po kayo.
Ayaw ako eh, huwag kayong ganyan.
Mm.
Ganyan lang. Pagsabihan ko sila.
Pero saktan ko, ay hindi.
Gaano...
Pangit yan eh.
Opo.
Saka ang bata, hindi mo kukuha siya sa pwersahan, hindi mo rin siya makukuha sa saktan mo.
Mm.
Makukuha mo diplomasya yan, pakiusap.
Opo. So hindi niyo naman sila yung parang na napagsasabihan ng mga masasakit na salita.
Eh, hindi maiwasan yan. Kaya lang, binabawi ko rin.
Ah.
Oo. Huwag kayong ganyan. Kasi,
Mm. Paano po binabawi, tay?
eh, katulad niya, napagsabihan ko sila na pag ba, inuutosan, na hindi makarating agad kasi naglalaro.
Mm.
Ay, hindi mo maiwasan na mapagalitan mo.
Mm.
Pero hanggang ganun lang. Kapag maya-maya, kinakausap ko rin sila.
So nagagalit lang po kayo pagka yung may inuutos ba kayo, hindi nasunod, ganon?
Oo. Oo, ito, makita mo naglalaro lang pala doon.
Ah.
Ayun, napagalitan ko talaga, hindi maiwasan yun.
Hindi ko kayo namalo.
Ay, hindi.
Oo.
Kasi sa lakas mo na yun, pilay yan.
Oo.
Ganun lang, pagsabihan ko. Tapos maya-maya, pagsabihan ko rin sila, kausapin.
Mm.
Huwag kasi kayo ganyan, para hindi kayo napapagalitan.
Oo.
Ganun.
Kaso yung isa, iyak ng iyak.
Ganun talaga yung isa, mula na makilala ko yung asawa ko. Kahit nga utusan mo,
Mm.
uy, sayang nga doon. Bago magsunod yan, gagayan yan. Mamaya-maya, iyak na yan.
Mm. Yeah.
Sabi ko, ikaw, ano ba nangyari sa'yo? Oh, hindi ka naman sinasaktan.
Mm.
Puta sa iba, may makita ka ng barangay niyan.
Mm.
Mapagbintangan pa na, pinalo kita.
Oo.
Hindi ka nga nasaktan. Utusan ka lang.
Mm.
Iyak ka.
Oo.
Ganyan talaga yung bata na yun. Mula nung makilala ko yung nanay nila.
Pero mahal niyo sila.
Oo naman, siyempre, pamilya na eh.
Yeah. Mm. Hanggang kailan niyo tutulungan yung asawa niyo, kinakasama niyo sa pagpapaaral sa mga anak niyo, sa mga anak niya?
Ay, siyempre, habang magsama kami, di tutulungan talaga yan. Eh, hindi naman pwede.
Mm.
<laughs>
Yung mga sinasahod niyo pala, tay, paano niyo ginagastos?
Eh, budget talaga.
Sa kanila lang po ba?
Oo, sa kanila din. Tapos sa akin, ganyan.
Ah.
Budget, budget. Magkaroon ako ng libing dyan. Matik, pagkain kaagad dyan.
Yeah.
Tapos i-extra na lang ako sa labas. Para din sa akin, yung mga gasolina-gasolina.
Ba't parang maiyak po kayo?
Ay, hindi, ganyan lang.
Anong... Oh.
<laughs> Ganyan talaga buhay.
Pero sa tingin niyo yung asawa niyo, kaya kayong iwan?
Aywan ko lang. Siguro. <laughs> Eh, siyempre, minsan eh, hindi nagkakaunawaan eh.
Bakit to? Ah.
Pero masasaktan ho kayo pag iniwan kayo.
Ay, hindi. Okay lang. Ganun talaga buhay. Pag hindi nagkaintindihan, bata-bata pa.
Mm.
Eh, sabi ko sa asawa ko, magkaiwalay tayo. Walang problema.
Mm.
Bata ka pa. Eh ako, malakas pa rin. Pwede ka pa makapag-asawa ng iba.
Yeah.
Eh, kasi mahirap na dibdibin mo yun. Baka atakihin ka pa. <laughs> Oo.
Mm.
Atakihin ka. Hindi.
Tay, may tanong lang ako sa inyo. Kung meron ho kayong pinagsisisihan na nagawa po niyo, ano po yun? Yung parang pinakamasamang ginawa niyo sa buong buhay niyo.
Ay, wala.
Pinagsisisihan niyo po ngayon.
Wala. Kasi puro hirap lang naman inaabot ko. Trabaho.
Yeah.
Puro hirap lang. Wala Mindanao.
Wala po kayong pinagsisisihan na pinaka parang masamang nagawa niyo?
Ay, wala.
O parang pinagsisisihan niya na ginawa niyo sa buhay niyo, ganun.
Ay, wala.
Na sana hindi niyo na lang ho ginawa.
Ay, hindi. Kasi puro lang naman hirap ang inaabot ko.
Pura hirap lang naman po.
Oo.
Mm.
Nakapag-asawa ako. Tapos hiwalay. Hindi magkasundo, hiwalay.
Mm.
O di sige, hiwalay. Ganun. Oo.
Yeah.
Kasi pangilang asawa ko na yun eh.
Ano nangyari sa una?
Eh, nakapag-asawa ko ng nag-abroad.
Nag-abroad po siya.
O, Saudi. Eh, hanggang ngayon, hindi na bumalik.
Opo, nagkaanak po kayong isa doon, di ba?
Wala.
Ah, wala.
Kasi, oh, may edad na eh.
Gaano kayo katagal nagsama?
3 taon lang kami nagsama, tapos nag-abroad siya.
Yung pangalawa po, yun yung nagkaanak kayo ng isa.
Oo, yun, nagkaanak kami ng isa.
Mm.
Bata pa.
Yeah.
Ayun, nagkaanak kami ng isa. Nagkahiwalay din kami, 1 taon pa lang yung anak ko. Nagkahiwalay kami, ako na nagpalaki, ako na nagpaaral.
Mm. Yung anak niyo po bang isa sa isang asawa niyo na natutulungan niyo po ba yan o natutulungan po kayo niya?
Eh, sa ngayon, eh, sa akin pa humihingi eh. <laughs> Nasa Pampanga sila ngayon eh.
Ah, sa inyo po nahingi.
Oo.
Bakit daw po?
Kasi, hirap din ang buhay nila sa Pampanga.
Mm. Yeah.
Humihingi rin sa akin.
Alam niyo ho ba na may tatlo siyang anak nung nakilala niyo siya?
Oo. Kasi pumupunta ako dun sa, oo.
Ah, so tanggap niyo ho yun? Mm.
Pupunta ako dun sa kanila eh, sa Coral.
Ah. Mm.
Eh, nangupahan yan sila doon ng lote.
Tapos kinuha niyo na ho sila dyan?
Oo. Kasi kung uuwi-uwi ako, malayo.
Mm.
Tapos hindi pa ako makarating, eh, tatawagin ako ng boss ko dito. Oy, may libing tayo. Nako, balik ako agad.
Mm.
Sabi ko, mas maganda siguro doon na lang tayo.
Yeah.
Para hindi na ako mag-uwi dito. Kasi mahuli pa ako. Paliwanag pa sa pulis. <laughs> Eh, pinakawala naman ako.
Mm.
Kaya abot kay isang oras.
Mm.
Paliwanag. Eh, kung may libing, naku, hirap na. Kaya dinala ko na sila rito.
Mm.
Tigil na ako pag-upa niya dyan.
Hindi naman sa inyo lupa yan.
Yeah.
Dito na lang tayo. Ay, kaya nandito sila. Sama-sama kami.
Mm.
Isang kainan lang kami, isang saingan lang. Kasi nandito na sila eh.
Yeah.
Masa nandun sila, nandito ako, magsasayang ako, magsasayang sila ron, doble.
Yeah.
Ay magkano kikitain mo lang? Talo. Pero, ganyan lang. Hintay-hintay na may libing. <laughs> I-extra-extra ako sa labas.
Mm.
Magagawa ng hollow block. Kikita ko 400, 300. Ayos na. Budget na yan. Pagkain ng manok.